Ayan din naman ang advice ko kay Paulo. Ipagsigawan na at ipublic ang relationship nila ni Kim Chiu para wala nang umaligid pa. Support agad ang head of director sa kung ano ang magiging hakbang ng aktor. Kung aamin man sila, tanggap na rin ng management para iwas na sa mga negative issue. Masyado nang bugbog si Kim Chiu sa mga hate comments na wala namang katotohanan. Kaya kung aamin man ang KimPau, mas magiging maligaya ang lahat at paniguradong maraming magbubunyi. Especially buong pamilya, friends, at syempre ang mga fans. Ayon sa mga komento, isa siguro sa nagustuhan nila kay Paulo ang malaking pagrespeto kay Kim. Hindi niya tinitake advantage yung pagiging single nito. Naghintay siya ng tamang pagkakataon. Kahit noong palang feeling niya, walang pag-asa. Ngayon ay nilalabas na ang feelings niya. Parang hinayaan si Kim Chiu na makabangon ulit at mag-grow ang ganda ng kinalabasan. Binigyan ng oras at panahon para maghilom sa mga maraming ganyang lalaki. Sana maraming ganyang lalaki na katulad ni Paulo, marunong maghintay. Ayon pa sa isang komento, buti pa si Direk, palaging nandyan para kay KimPau. Kaya siguro malakas na ang loob ipagsigawan sa mga event. Napansin ko rin iyan, na sobrang clingy at vocal na siya sa feelings. Tinamaan na nga po. Ano sa inyo sa new update na naman? Din ba?